Saan nagkakaroon? Dito pa tayo ngayon sa
Tayo kung saan nagkakaroon po ng chess master.
Ramon, Ramon Magsaysay.
Labanan po ng mga chess.
Hi.
Hi! Kami nga pala mga fans ni Mads Nalinarawi na ngayon naman ay natapakita natin lumalaban sa Chess Master of the World.
Hi, I'm Camille. Um, friend niya ako. Hmm, kung tatanungin mo ako.
Si Lori ulit, friend din niya ako.
Matagal naman naglalaro yung kaibigan niyo.
Matagal na rin siya naglalaro pero wala pa rin siyang panalo hanggang ngayon.
Actually, undefeated yan.
Undefeated.
Yeah.
O walang ma-defeat.
Sa lagay na yan.
Baka walang ma-defeat.
O, walang madip kaya nga undefeated.
O, tignan natin kung paano siya maglaro.
Magaling talaga siya.
Bye-bye.
Paalam.
Hi.
Bye-bye!
Um, matutunghayan niyo po ang Grand Chess Master ng buong bayan. Ito po si Mads na rin Arawi. Tol, kinuhan ko pa nga eh. Ito po si Mads na rin Arawi.
Grabe na nga forward yan.
Undefeated sa mga bata sa kanila. Ngayon lang mananalo.
Tignan natin yung mga moves niya.
Ang first move niya po ay inopen niya ito.
Ayun. Hanggang ngayon wala pang moves. Yan po, nakikita natin. Ha, malupit ang laban. Balik tayo sa mga audience.
Eto na naman po, nagbabalik tayo ngayon dito sa ating uh, kinauupuan para tunghayan ngayon ang paglalaban ni Marcos at ni Mads Nalinarawe. Tinatapok po natin ang isa sa mga tagahanga ni Mads Nalinarawe na si Miss Camille Cadog. Miss Camille, ano po masasabi niyo kay Mads Nalinarawe?
Ah, si Mads, yeah. Ah, idol na idol ko yun. Grabe. Gusto ko siyang makita in person. Oh my gosh! Grabe, gusto ko siya makita. Yun lang.
Ayan po, nakita na natin si, si Miss Camille Cadag.
Ay, sa kanya, hi. Pasabi.
Ito naman po ang um, nag-iisang tagahanga ni Marcos.
Puntahan natin.
Puntahan na.
Mas magaling si Marcos talaga ka- kumpara kay Madsen. Si Madsen walang wala yan eh. Hindi magaling yan. Wala, taob, taob.
Ano sinasabi mo? Ano sinasabi?
Ayan na po, nagkakaroon na po ng awayan.
<laughs> Sa bulutan to.
Mimi versus Camille.
Sapakan na. Talo siya. Kita niya, talo siya.
Kayo na lang dalawa maglaban.
Wala yan siya. Tao. Muscle pa lang, boy. Muscle. Wala nang talo.
Bigtiin mo, bigtiin mo.
Ibig. <laughs> Yan pong U T B Y. Ganda pong gamit yan. Kulit.